Hi guys, so magluto ko og tinapa og itlog. So akong tinapa daw kay Iberia, ilahan ng brand daw. Barato po na siya daw, mas barato na siya sa ato tinapa. I mean mas barato siya kaysa sa ato ang katong mga ligo na tinapabitaw. And I will by your name. We talk a lot around here about Caribbean cruising. Film na ko kay daghan ra kay ako ang um, Bombay. Bawasan na siguro na This is so na ako. So, na-feel bad ko dahi kay kung magluto ko ako raw ang makakaon. Kaya nang pag magluto, ako, ako raw mga pagkaon. Tapos, kumba na kay dili siya magkakaon kay di man siya ganahan nya di man po ko magluto-luto ilahang mga pagkaon oh. and i will cook So, gamay lang akong gamiton dahil na karahay. Tanawang pa nito yun. First time pa ko ani na brand. Oh, kita ko ang kanya. My name is James. Oh, This is my 1965 Albert Ferry Sloop Tritaya. We are on a mission to sail around the world and see as much of this beautiful planet as And possible. I will call. In August of 2021, we departed Los Angeles, bound for Hawaii, and suffered a minor setback in the form of total steering loss 1,000 miles from the island.

You <laughs> <coughs> so, ang akong <coughs> first time pa ako magluto yung ani na brand na tinapaday. Diri sa US. Na ako'y tinapa din ha. Naka kanang katong Pinoy good, Ligo Pero ako siyang gisave dahil gusto na ako siya butangan lanlanon, yung butangan og lemon. Kani, barato ra Dai. Mas mahal ang Ligo na tinapaday. Ligo or Lego? Ligo So, ako nang testingan kung lami ba niya O, itlog. duha siguro so, ka itlog, that, no? The it Gawas na ang ang oil. And, uh, Uy, paminaw na ako. Lami siya kay Dagan siya sauce. And, uh, Dili pa dai image. So diri kung naka sa abroad dai no or kung naka sa Amerika kay makatuon jud ka luto. Kanang biskan di ka mahilig magluto, di ka galuto sa una um, sa Pilipinas kay naka kay gini kana na, igsuon na magluto pero pag abot diri day makatuon jud day kay hidlawon man ka <coughs> hidlawon ka sa pilip sa pilipinas na pagkaon mingaon ka sa itong mga pagkaon sumo nang maningkamot ka unya makonsensya pagid gud kaya kay pag magluto ko day ako ang lutuon day kanin pinapaitlog isda gulay niya dili man akong bana So, dili siya kakaon sa kung mga diluto. Pero kung siya ang magluto, dahi, makakaon ming tanan, dahi. Dagan kaya kung bumbay. Sige para na. Di ko ganahan mga lamas, dahi. Di ko, di ko ganahan bumbay. Di ko ganahan ahos. Pero para mawala ang langsa o makadugang sa lasad. Tangan ako eh siya. Kasi ako, wala ko na ipadatlingan niya. And I will call upon your name. And when I So, nag-story ang isa kong mama about sa linog. Anak ko, nag-andam na ba sila o oh. emergency bag? Niya, anak siya na... O, oh, ah, liliin siya. Kasan siya? Ay, ko ba na ng emergency, emergency bag? oy oh, eh, kay... Bukat ka ayo, daghan ka ayo. Gipang sulod imong amahan. Niya, ma mapamaulan, nanta anak. Niya, anak ko, unsa man niya gisulod ni Papa? Dahil, gisulod sa kong Papa dahil kay mga pa. niya, bugas. Ano kutabang? ayon na lang bukas. <laughs> Dili man na pang emergency. Kailangan ko maglalag mga kaldiruan na. Mauna nga. Pamaulan mo. Kahit patag mo. Dekay nyo. Ano pa mo nga <laughs> bukas. Tubutangin so na lang yung tinapa. beeflo. Beeflo O. Um, crackers. Mga anak ba? So rice is life. Gets akong papaday. Luto na siguro ni ako ang kuan. Bumbay. So gamay na pag akong lutuon kay ako raman man isang lipa o um, diligay na ako ni mga si guru ni siya pagkatino pa and then... butangan ako. Oh. nalibog po ko kung duha o na ka itlog kaya gusto na ako duha o na ka itlog চুদগোন নকয় ঈশ্বৰ দ So, daghan kayo ako ang giluto. Ay, di siya daghan kaayo. Daghan siya for me. Isa ka pa o duha ka itlo. Niyo ka balumuday sa Pilipinas. Isa na, isa na ni kapamilyahan. Isa, ako ang tibuo pamilya na mukhaon na ni Dry. Diri dai jus ko aku ra isa dai Kau mm. so si guru ka doha na kuni sya ka uno na In your embrace Cause I am yours You are sula to nang ako siya na mauga. Kanang uga siya. Para. Lami siguro ang naisabaw-sabaw, no? na ko ang tinapawid itlog. So ready na ako ang brunch. Mag 11 AM naman siya. And then mag-init sa pao rice. You are my... i-microwave <tiple noise> <tiple noise>